Hi guys, good morning. Katatapos lang ng napakalakas na ulan dito. At ito, hinog na, nangangamoy na yung ating langka. At sabi ni Asis, ay, sabi ni Asher, ano daw, "Mami, stinky smell." <laughs> Ayaw ni Asher. Bubuksan natin at titikman natin kung matamis. Meron ako ditong oil para, sabi ko kasi kay Asis, hinog na to yung binigay, ayaw nang ipabiyak eh. Ngayon, ano na siya, over, lo, ang lambot na. Do you want to taste? This one sweet. Masarap to sa ano, sa turon. See? Ay. <laughs> Don't touch. Anak ko, don't touch. Because sticky. Don't, not on the table. If you want, sit here on the ano, chair. Come. Maglagay tayo ng oil para hindi dumikit sa ano. Sabi na eh. Yes, sira ma. Sira. Oh. Kailangan natin putulan. Masarap ang buto nito, nilaga. Tikman ko nga muna. Unang tikim. Oh, sobrang tamis. Tinikman ko na na walang laman ang tiyan ko. Baka sumakit ang tiyan ko nito eh. Papa, come. Hindi niyo ako makita masyado. Wow. Wow. Natin sa bowl. Ang lalaki. Oh, ito yung gawain natin sa umaga. Maghimay ng langka. Oh? Pero okay din, mas mabilis siya na ano, oh, dampot-dampot na lang. Papa, come, look at this. Ke?
You go get ball for Ama.
Yeah. Oh, look, Asher. Very good. Yummy.
He doesn't like the smell. Stinky daw. He said, stinky smell. At nag-iinarte. Ha?
It's
It's very sweet. Yes, that one.
This one seeds remove, you will
I know, I know. I like also that seeds. Very sweet.
Try. One time you will eat.
I eat already. Very sweet. May sira siya, may parte siyang sira.
Masarap.
Oh, masarap.
Masarap. Look, Adi also eating.
Oh. Ang lalaki, oh.
Come to eat.
Oh.
Try.
Oh, grabe.
Oh, yummy.
Yummy. Go get Ama ball. Oh, you tell to Ama there. Ama, give me ball. Tell there, ah. You shout.
Ama.
Asher, stop, stop, arte, arte, Asher. Nag-iinarte ka, mapalo kita.
हेर्न।
Ano ang sabi ko sa'yo? Mag-inarte ka, paluin kita, ha?
खसी खाँदौँ, खै त आज त।
Huwag ka nakikinig. Oh? Yeah, yeah, yeah. Ah. Siya, la, may langaw. Ha? Sarap. May part na sira nga lang. Ano? Charan! Tingnan nyo, ang dami. Charan! What do you want? What do you want? Ha? What do you want? Sabi ko, huwag kang mag-inarte, Asher. Ha? Oh, at pupunta ka pa talaga sa harap ng camera mag-iyak, ah? Mwah. Jesus, nahulog pa. Yes, anak ko. Yes, anak ko. What do you want? Oy. Give me the ball of Ama. Give me the ball of Ama. Come on. Come on. Ball o Ama ball. Yung mga iba sira. Sayang.
Mommy, Ball from Abba.
Kagaya nito, oh.
Mama, I get ball for Ama.
Yes.
Grabe, ang dami. Sarap. Sana lang wag ako pagsakitan ng tiyan. Wala pang laman ang tiyan ko. They will clean na lang. They will clean.
Remove the seeds, ke?
Ay. Sabi niya kanina, nung hindi pa nabubuksan, mabaho daw kasi nga nangangamoy na hinog na. Ngayon naman, ayan, kumakain na siya. Gusto naman niya. Delicious, Asher? O naman, delicious na. Nakailang ano na yan, tatlong piraso yan na pinaghati-hati ko. Tapos kanina, habang naghihimay ako, pinapakain ko din siya. O ngayon, nasarapan na siya. Kanina eh, sabi niya mabaho daw. Sabi ko nga, eh paano pala kung durian na yung kinain niya na mas mabaho yung durian? Pero hindi pa ako nakatikim ng durian. Pero sabi nila creamy daw ang durian. Nasundo na si Asher, kasusundo lang. Tapos yung isa na dapat paliliguan ko, ayun, natutulog. Wala siyang damit. Bali, tinabunan ko lang siya ng scarf para hindi lamigin yung katawan niya. Kasi naiinitan yata siya sa pajama niya. Ang pinapangtulog ko kasi sa kanya, yung balot na balot talaga siya hanggang paa. So, yung romper na mahaba. So, ayun, dapat paliliguan ko siya kasi hinubad ko yung damit niya at pinagpapawisan. Kaso, bago pa dumating yung service ni Asher, nakatulog na siya. Hindi ko na siya mapaliguan. So, ito na lang yung natira. Yan, hinati ko siya sa tatlo. Sa amin, kina Ama at saka kina Bari. So, tagi-isang bowl. Ang sarap eh, ang bango. Kung may saging lang sana na saba, ang sarap magturon ngayon. Lalo't nag-uulan. Nako, tapos ang partner kape, ay! So, ngayon, ang gagawin ko, maghuhugas na ako. At maya-maya, magmamasa ulit ako ng aking, ano, aking roti. So, magliligpit muna ako. Madali lang naman imasa, 30 minutes lang naman sa fridge. Makalat nga lang, pero si Asis yung naggaganon, tapos iluluto. Ayan, marami akong hugasin. Ayan, ang aking mga hugasin.
Wala akong kasama dito. Kami lang ni Tonton at wala si Asis at namasada. Kaya hugas-hugas muna ang inyong Mami Jho. See you later, guys. Time check tayo, 3 o'clock. At ngayon pa lang ako magsasampay ng aking labahin. Dahil nagising si Tonton. Bali, ito na yung pangalawang ano niya, pangalawang idlip niya na to. Nagising siya ng mga alauna, ganun yata. At pinadede ko siya, tapos hindi siya natulog agad. Ito yung mga sinampay ko nung nakaraan. Yung mga iba hindi masyadong natuyuan, gawa nga na nag-ulan-ulan. Tapos magsasampay na naman ako ng panibago. Kaya, see? Hindi masyadong tuyo yung iba. O, di ba? Buhay nanay. Alas 3 na, hindi pa ako nakatapos sa aking gawain. Ayan yung isa, oh. Pero, nakaligo na ako. Madalas kasi hindi pa ako naliligo. Madalas sa gabi ako naliligo. Kaso nagagalit yung isa. Bakit daw sa gabi ako naliligo? Hindi daw maganda. Sagot ko naman, walang sinabi ng doktor na bawal maligo sa gabi. Sabi nga ng mga doktor, mas okay maligo sa gabi kasi okay lang na maligo sa gabi, lalo kapag warm. Kasi nga, nare-refresh ang katawan. Ayaw maniwala. Kung ano yung paniniwala na bawal maligo, bawal maligo. So, ayan yung gawain ko ngayon, guys. Magsasampay naman ako ngayon. So, see you again later. Busy-busy din sila dito sa kabila eh, oh. Katatapos lang nila manguha ng pananim kasi magtatanim sila doon, oh, yan sa tinatraktor. Tapos sunod na itratraktor yung dito sa tabi namin. Tanim-tanim din sila. Medyo nahuli na sila nagtanim, gawa nga ng nag-ulan-ulan nitong nakaraan. Tapos, yun nga, yung pag-harvest nila ng mais, medyo naantala dahil nga umulan ng malakas nung nakaraan. Kaya medyo na-late sila sa pagtatanim ngayon. Ang daming mga crow dito sa amin. Dati pag nakita ako ng crow, akala ko sa may sementeryo lang meron. <laughs> Dahil sa movie-movie kasi pag may crow sa sementeryo lang. Tapos medyo horror. Ay, nako. Dami mga ibon dito eh, oh. So, yun lang yung ating video, guys, for today. Thank you, thank you again for watching. I'm so lang hindi ako nakapagbasa ng mga comments nyo. Pero sa lahat ng mga nagko-comments, thank you, thank you guys. At saka sa lahat ng ating mga viewers, thank you. Hindi talaga ako nakakapagbasa dahil nga si Tonton ko, minsan ayaw magpapababa, minsan wala talaga akong time. Kahit mag-Facebook, minsan wala na talaga akong time. Minsan nagme-message si Julie, sabi niya sa akin, "Bakit ang tahimik mo?"
Paano kung hindi tahimik ni mahawak nga ng mobile, hindi ko magawa. Nakakapaghawak lang ako kapag yun nga, ito ganito, video-video. Pero mamaya, pag nagising tong isa, wala. Hanggang ganun lang. Kaya pasensya na guys, hindi ako masyado nakapagbasa ng mga comments nyo. Pero nagpapasalamat talaga ako sa inyong lahat dahil naandyan pa rin kayo, nakaantabay pa rin sa ating mga videos na ina-upload everyday. Kaya thank you, thank you so much everyone. See you again in our next vlog. Bye and God bless us all.